Magandang araw mga ka-idol. Ayun, so, ayun po. So ngayon pong araw na ito mga idol, ayan. So ipapakita ko sa inyo kung paano ang paggawa, ang pagproseso ng pagkain ng aking mga alagang baboy. So yung una po mga idol, siyempre magagayat po tayo ng katawan ng saging. So ayan, yung, yun po yung aking paraan para po ako'y makatipid ng malaki sa pag-aalaga ng baboy. So ito pong pagkain na ito mga idol ng baboy ay para po ito sa mga native at saka mga hindi patining mga idol. Kung kayo po may barako o kaya inahin at saka mga native pigs ay pwedeng pwede po ito. So ngayon mga idol ay ipapakita ko sa inyo. Pero bago tayo magpatuloy mga idol ay siyempre ako po ay humihingi sa inyo ng suporta na panoorin at mag-subscribe sa ating munting channel. So ayun, ang ingredients po ng ating pagkain ng baboy. So una po ay isang dakot na asin, matapos po nating hiwain. Pagkatapos ayan, so three fourths lamang po sa isang palanggana na hiniwang katawan ng saging ay three fourths lamang hanggang isang kilo na feeds ang aking inihalo. So yun mga idol, at uh, patapos po natin ilagay yung asin at feeds ay gumusin lang natin ng gumusin. Ayan, so si Mauro ay tumutulong sa akin mga idol. Ayan o. So siya po ay tumutuka ng mga feeds na aking inahalo. So pinapabayaan ko lang yan mga idol dahil uh, sa, para mabusog siya. So yun, ganyan lang po mga idol. Gumusin lang ng gumusin para madurog at para mahalo yung asin at saka yung feeds. So matapos pong durugin mga idol at saka mahalo ay pwede pong ibigay sa ating malaga.